Dalawa kami New Rad.
Oh, game, game. Ayan na. Hindi, let's go again.
Matamis na panaginip.
Walang sound eh.
Game.
Anong umpisa yun?
Walang sound.
Hindi, wala kang sounds eh.
Hindi pwede mag-sounds pag nagbibideo.
Hindi nga pwede, hindi nga pwede. Yung, mata- yung parang ginagawa nila Earth One.
Ay, hindi natin solo yun.
Yung ano?
Hindi natin solo yun. Natin solo.
Ano? Ano ba yun? Yo.
Matamis na pan.
Hindi. Yo, ayan.
Ah.
Ay, ay, meron yan, meron yan, meron yan.
Yo. New Rad.
Yo.
Unang banat.
Sa left yan.
Jason B. Curse One Solido. Sa left yan.
First one.
Tayo ulit!
And Greasy Boy.
Easy boy.
Usog-usog tayo konti, hindi ko kayo makita lahat.
The slick one.
Oh, papasok si Lil Berbak.
Hindi, ito muna.
Uh, New Rad.
Mas na puso sa harapan ko.
Kad na.
Tignan mo, bumabahala ng pagmamahalan.
Nanonood na lang ako.
Halika't sumakay sa bangka ng kaligayahan. Pang-pang, ngayon nagbuo ng mga pangako mo at tiwalang sinasandalan ko.
Tingnan mo dyan, parang ano dyan, ano.
Sa tuwing pakiramdam ko'y na.
Tingnan mo, parang may shadow. Tingnan mo.
Salamat dahil ako iyong sinalo.
Kamay. Bobo.
Siguro naman oo na piling ko doon. Oo, oo, sa panaginip. Pagkat ito mata, laging iniisip. Pagkat ikaw na at wala nang iba.
Pagkat ikaw na at wala nang iba.
O binibini ko, kailan ko
Ang ganda ng video ni Arnel, oh.
Tagal mo.
Di lang sa matamis na panaginip na panaginip ko, larawan mo palagi ang nasa isip ko.
Matamis na panaginip ko. Larawan mo palagi ang nasa Pakita mo kami lahat.
Ngiti mo'y mababa anghel nagpatibok sa puso ko.
Ayun nga, oh. Diyan ka. Nel, Bunsoy.
Ikaw, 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 yeah. Ikaw, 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 yeah. Ikaw, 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 yeah.
Ang nagpatibok sa
Ang nagpatibok sa pisngi mo, tandang-tanda ko pa. Habang magkayaw tayo sa isang lugar kung saan una tayo nagkita.
Naiyak na.
Wala na ba? Gusto ko na muna.
Wala ba, mamaya na sa mabilis.
Hindi na natin ng panahon. Walang makakapaghiwalay sa ating dalawa. Sa panaginip ko, pisngi mo ang kinukurot ko palagi.
Ngiti mo'y nakakapagpababa ng anghel at nagpatibok sa
She! She! Sa puso ko. Ikaw, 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 yeah. Ikaw, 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 yeah. Ikaw, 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 yeah. Ang nagpatibok sa puso mo, natamis na panaginip, panaginip,
Ang ang lagi mo isisilip at hindi kayang ipilit sa tulad ko binibini na hindi kayang ipilit na pipilitan.
Tanga naman dyan, baka pipicture mo ako, ha.
Tila, tila.
Tila, di na pabihira. Ano ba sa akin ang ganda mo, yeah?
Sabi ano nga, ang ganda mo, yeah. Sino na nga ba ay in love sa'yo?
Sa'yo.
Gitnan, Chen.
Ang pisngi mo ay bako.
Palad mo ang hawak ko, chichiriching Pakiramdam ko'y saranggola na tinatangay
Alimasag. Tinatangka, tinatangay na hangin at papalayo. Habang nakamasid sa ako nakatayo. At ang kanya na ako'y wala. Lakas ng tama ko at maga mo ko.
Kaya ako ay
Paano?
Mga matamis na
Panaginip ko, larawan mo palagi ang nasa isip ko. Mga sa puso ko. Ikaw, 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 eh.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ang nagpatibok sa puso mo. Palagi ang nasa isip ko, hindi mo nakapababa, pababa na tigyawat ng patibok sa puso ko. Ikaw, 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 pumuputok eh.
Teka, darga video.
Ano? Sa gitna ng ulan.